Hello mga ka basketball lovers, artists. Na ako i-promote nga uh, account mo ni si LiquidSmoke. LiquidSmoke. Sa kato nangita diha og mga nangita og N B A League Pass, uh, pwede mo mo-order ani niya. Kani mo'y legit. Makita, ma-search ninyo na siya ay seventeen likes o forty-five K followers. So diri ko naka-order sa iyaha kay karon mga karon mga scammer, ari ka sa legit. So mo niya ako ang i-P M sa iyaha. Dapat ikaw ang unang mo P M sa iyaha, si LiquidSmoke. Mo niya ang ako'y unang ni ni P M sa iyaha, ni contact. Tapos uh, mura lang, three hundred fifty ang N B A League Pass Premium lang po. Tapos ito na yung ano account ko. Ito. Yeah. Huwag tayong ano, huwag tayong masyadong magtitiwala, dapat dito sa legit. Ito si LiquidSmoke. Legit na legit. Ito na, may account na ako. Ito lang muna mga boss.